Welcome to my channel, Glecious TV.
Sa likod. Hello guys! Kain po tayo ng saging. Andito po kami sa labahan. Maganda ang scenery ng labahan namin. Kasi, dito ko dinala ang mga halaman para habang naglalaba, so refreshing. Oh. Ayan, maganda po tayong background.
Ma.
Habang naglalaba.
<laughs>
So, maglalaba po tayo. Ang dami natin tambak na labahin. Kita nyo guys, ang dami namin tambak na labahin. Pero maganda ang aming labahan kasi may duyan. At saka may mga magagandang halaman. See? Kahit labahan, so refreshing. <laughs> Ayun po ang batuta, maglalaba kami. <laughs> Ang dami namin lalaban. Pero bago maglaba, kakain muna po kami ng merienda.
Merienda na agad.
Merienda na agad, hindi pa naman naglalaba. Dito ko pinilipat ang pakpaklawin. Kasi baka masira. Doon sa kabila, sobrang init. Hey guys, kain muna tayo. Yun ang maganda na may halaman. Nakaka-refresh. Masarap pa? Ay. So, kami na dahil. So, habang naglalaba, tutulog. <laughs>
Yeah.
Tutulog muna. Pag pagod na, tutulog na tayo. <laughs> May duyan eh. Sarap ano? Sarap maglaba, may duyan. Guys, ito po ang bago kong area para sa mga plants. So, dito ko po siya inilagay malapit sa labahan. Ayun, ang labahan natin. So, ginawan ko siya ng kanyang area para maprotektahan po yung kanyang mga dahon para hindi masira. So, dito ko inilagay yung aking mga ornaments.
So, hindi siya masyadong direct sa sun, kaya hindi masyadong masisira ang ating mga dahon. Ayan, ang angel. Talagang marami nagkakagusto po ng angel plant. Ayan. Ito po ay herbal medicine. Mayana. Pero ornaments din po siya kasi napakaganda po ng kulay niya. At iba-iba ang design ng mga mayana. So, yan nga lang po yung available ko sa ngayon. And gustong-gusto ko rin po itong snake plant na to. Kasi pabilog siya. Ang ganda na ng bulas niya. Malaki na. Guys, eto na po yung update sa kamatis. And maganda na po yung result niya. May nakikita na ako maraming bunga. So, ito po siya. Ito yung tatlong buko dati. So, ngayon bunga na siya and hinihintay na lang natin na mahinog at nadagdagan pa po ng ibang buko. So, ito. May nakikita pa ako dito.
Ito. Yan, buko po yan. Ito. Ang dami na niyang buko. And kaya nilagyan ko po siya ng balag na mga poste. Kasi hindi na carry yung katawan. Sobrang laki na. Sobrang laki na po niya. Ang postao na. Eto po, nakita ko yung buko ng kalabasa, oh. Ayan. Ayan, thank you. Tapos meron na rin dito. Ayan. Tapos yung isa po natin kamatis ay nagkakaroon na rin ng mga buko. Ayan. Nag-uumpisa pa lang po siyang mag-buko mula sa bulaklak. So, naunahan po siya nitong isa. Kaya itong isa ang nilagyan ko ng balag kasi mas marami na po ito na mga bunga. Ayan. Kukuhanin na po natin yan sa isang araw. At ito pong talong natin. So, nagsama-sama na po siya dyan. In-intercrop natin. At yung sili. So, nakuha ko na po dito. Na-harvest ko na yung isa kasi hinog na. Na-harvest ko na. Na-harvest ko na po. Kaya ang natira po dito ngayon ay ito na lang. Pero marami pa rin naman, no. Yan, puro buko po yan. Pero dito medyo malaki-laki na rin isa. Yan, no. At may mga buko pa rin sa taas. Ang dami, oh.
Makikita nyo po ba mga buko? Ang dami. So hanggang dun. Yun o. So, nakakatuwa kasi ang dami-dami na pong blessing ngayon darating galing sa ating halaman. And yung iba ina-harvest ko na. Pero yung hina-harvest ko po yung kailangan lang ng kitchen. So, thankful. So, ito pong part na to na may mga patola ay tinanggal ko na. Kasi na-damage ng sobrang lakas ng hangin. Yan, kaya kahit may buko, pinutol ko na. Sayang. Pero okay lang. So, kasi sobrang sukal, natanggal na siya doon. Yun, kaya yung kawayan ay aking sinuport doon sa patola na yun. Kasi dati siya nakaharang doon. Bumagsak na siya. Sobrang lakas ng ulan kahapon. At saka sobrang hangin. Kaya yan, naglagapak. So, pinutol ko na siya. And i-dispose na lang. So, yun yung mga papaya. And malalaki na ang sitaw. Yan, sobrang taas na. At magbubunga na rin siya. Mga siguro hintay tayo ng mga after 1 to 2 weeks. Sobrang taas na niya. Meron na rin siyang bunga mga 1 to 2 weeks kasi may nakikita na ako magiging sili ng kanyang mga bulaklak. And ang ating sili ay muntika na rin na matumba dahil sa sobrang lakas kahapon. Ayan. At napakarami na rin po ng bunga. Ayan. So, ito ay siling puti. Hindi pula. Ayan, ang daming bunga. Overloaded siya. Kaso nga lang, parang babagsak din sa sobrang lakas ng hangin at saka ng ulan. So, lalagyan rin natin siya ng support. Ayan. Napakaraming bunga. Ayan, ang ganda.
So, kinuhanan ko na rin siya ng mga talbos sa tinola ng isang araw. Kaya ito ay putol-putol. Ayan. Kasi kinukuhanan ko rin siya ng talbos. Ayan. Ayan, nagputol-putol na po siya. Pero yung dulo, maganda naman kasi hindi ko ito natalbusan. Kaya dito naman, nagsisila yun yung kanyang mga bunga. Ang dami. May spices na tayo. So, pwede natin itong gawing chili powder para ma-preserve pag i-harvest natin.
Thank you for watching. Hope you subscribe to my channel, Glecious TV, and click the like button.